Pagtaas ng taripa sa inangkat na bigas.
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
Epekto sa presyo at kabuhayan ng mamamayan.
We'll manage, we always do.
Sa gitna ng lumalalang usapin sa presyo ng mga pangunahing bilihin, isa sa mga pinakainit na paksa ngayon ay ang pagtaas ng taripa o buwis sa imported rice.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
Bagamat ito'y mukhang isang simpleng polisiya sa ekonomiya, malalim ang ugat at malawak ang epekto nito, hindi lamang sa merkado, kundi sa pang-araw-araw na buhay ng bawat Pilipino.
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
Simula ng isyu, kamakailan, inihayag ng
We'll manage, we always do.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
pamahalaan ang planong itaas ang taripa sa imported rice bilang hakbang upang protektahan ang lokal na magsasaka. Ibig sabihin, tataas ang buwis na binabayaran ng mga negosyante sa pag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa tulad ng Vietnam, Thailand at India. Sa unang tingin, makatuwiran ito dahil layunin ng gobyerno na mapalakas ang lokal na produksyon at
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
We'll manage, we always do.
matulungan ang mga Pilipinong magsasaka na madalas nalulugi dahil sa bagsak na presyo ng palay.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
Ngunit sa kabilang banda, may kasamang panganib ang ganitong hakbang. Posibleng tumaas ang presyo ng bigas sa merkado. Epekto sa presyo ng bigas at mamimili. Ayon sa mga ekonomista, kapag tumaas ang taripa, dadagdag ito sa gastusin ng mga rice importers.
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
Natural, ipapasa nila ang dagdag gastos na ito sa mga consumer.
We'll manage, we always do.
Ang resulta?
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
Mas mataas na presyo ng bigas sa pamilihan. Para sa isang pamilyang Pilipino na halos kalahati ng kanilang budget ay napupunta sa pagkain. Ang kahit P two hanggang P five dagdag sa bawat kilo ng bigas ay malaking dagok na. Ang dating forty-five kada kilo ay maaaring maging fifty o higit pa.
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
At kapag nagsimula ng gumalaw ang presyo sa taas, sumasabay na rin ang iba pang bilihin.
We'll manage, we always do.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
Isa pang epekto nito ay sa inflation rate o ang pangkalahatang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo. Kapag tumaas ang presyo ng bigas, madalas sumunod na rin ang iba pang pagkain tulad ng ulam, gulay at mga processed goods. Ang simpleng desisyon na itaas ang taripa ay may domino effect na mararamdaman ng lahat, mula sa mga palengke hanggang sa mga karinderya.
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
We'll manage, we always do.
Epekto sa magsasaka at lokal na produksyon.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
Sa kabilang panig, may mga nagsasabing positibo naman ito sa lokal na industriya ng palay. Dahil magiging mas mahal ang imported rice, mas magkakaroon ng pagkakataon ang mga lokal na magsasaka na maibenta ang kanilang ani sa mas mataas na presyo. Pero hindi rin ito ganap na kasiguruhan.
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
Ayon sa ilang agricultural groups, kung walang sapat na suporta mula sa gobyerno,
We'll manage, we always do.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
tulad ng irigasyon, abono at modernong makinarya, mananatili pa ring lugi ang magsasaka kahit tumaas ang presyo ng imported rice. Kung hindi rin maayos ang supply chain, mabilis ding tataas ang presyo ng lokal na bigas.
At muli, ang mamimili pa rin ang tatamaan.
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
Economic ripple effects at teknolohikal na aspeto.
We'll manage.
Hindi lamang sa presyo umiikot ang usapin,
We always do.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
may economic ripple effects din ito sa mas malawak na larangan, sa logistics, transportasyon, at maging sa teknolohiya. Halimbawa, sa pagtaas ng taripa, maaaring gumamit ang mga rice traders ng digital platforms upang mas maayos na mamonitor ang supply at demand. Maaaring pumasok dito ang data analytics at agri-tech solutions upang mapababa ang gastos sa produksyon
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
We'll manage.
at mapanatili ang abot-kayang presyo.
We always do.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
Gayon din, sa mas mataas na taripa, mapipilitan ang mga kumpanya at kooperatiba na mag-innovate gaya ng paggamit ng mga precision farming tools, smart irrigation, at blockchain-based rice traceability systems para mas maging transparent at efficient ang produksyon, reaksyon ng publiko at hamon sa pamahalaan.
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
Sa social media, hati ang opinyon ng mga netizen.
We'll manage.
Ang ilan pabor sa mas mataas na
We always do.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
taripa dahil panahon na para kumita naman ang mga lokal na magsasaka. Ngunit karamihan nag-aalala sa dagdag pasanin sa gastusin sa pagkain. Ang hamon ngayon sa gobyerno ay balansehin ang interes ng mga magsasaka at mamimili. Kung walang sapat na tulong sa produksyon at distribusyon, posibleng ang layunin ng proteksyon sa lokal na industriya ay
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
We'll manage.
mauwi lamang sa pagtaas ng presyo at
We always do.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
paghihirap ng mamamayan. Konklusyon, ang pagtaas ng taripa sa imported rice ay hindi simpleng isyung pampulitika. Ito ay komplikadong usaping pang-ekonomiya na may teknolohikal at panlipunang dimensyon. Kung magagabayan ng tamang pulisya, maayos na implementasyon at makabagong teknolohiya, maaaring ito'y maging susi sa pagbangon ng lokal na agrikultura.
Mabuti na lang kahit konti, may baon man lang sila bukas.
We'll manage.
Ngunit kung walang sapat na plano at suporta,
We always do.
Just eating lighter, save some for your brother's lunch tomorrow.
baka ito'y maging dahilan ng panibagong krisis sa presyo ng pagkain. Isang hamon na siguradong ramdam ng bawat Pilipinong umaasa sa kanin sa hapagkainan.